Sabi po kasi na itong paawa na si Tambaloslos, si Sara Duterte, lahat daw ng ginagawang ito ng administrasyon ay political harassment, political attack. Sabi nga ni De La Rosa, gusto lang daw talagang patumbahin, i-pin down ang mga Duterte. Pwede. Pwede talagang ganon. Para wala nang salot sa ating bansa. Para mawala yung malaking problema ng ating bansa. Pwede rin ganon. <laughs> Nagngangangal etong mga ito. Political harassment daw. Ganyan. Ganyan sila. Ang gagaling kayong mga Duterte kayo. Magaling kayong manira, tapos ano? Pag binalikan kayo, pag may lumabas na issue tungkol sa inyo, yung mga baho nyo, ano? Political harassment ang sasabihin. Political attack ang mga palusot nyo. Mga walang hiya tong mga to. Ano ho, napakaganda na itong sinabi ng isang netizen. Sabi niya, Madam, Madam, VP, bakit ka ipo-politically harassed? May gusto bang umagaw sa pwesto mo? Di ba wala naman? <laughs> Meron bang nagngangawa dyan na gusto kong, or Sara resign dahil gusto kong maging vice president? Parang wala naman. Kalokohan kasi talaga. Bakit political attack? Para pababain ka sa upuan mo at sila ang maupo? Ganon? <laughs> Oo nga naman. Tulad ng sinabi ko, alam namang yung mga nasa Malacanang, ano ho, ang may intensyon na kayo ay mag-step down para sila <laughs> naman ang maging vice president. Kalokohan talaga. Ano ho, napakalaking kalokohan. Sabi nga, napaka-illogical ng mga pinagsasasabi na itong si Tambaloslos, na itong si Sara Duterte. Napaka-illogical. Ni minsan, kahit isa lang, magsabi ka nga kung bumuka ang bibig ni PBBM bilang paninira sa inyo at sa pamilya niyo. Oo, wala naman talaga. Walang sinasabi, hindi nagsasalita yung nasa Malacanang. Pero wag ka, gugulatin na lang kasi kayo sa mga, ako'y naniniwala sa mga paraan na legal. <laughs> Ayan po ang nangyayari siguro. Kawawa. May narinig ka ba? Sabi na ito na sinabi ng aming PBBM. Loyalista to siyempre, na ang ama mo ay corrupt. Corrupt.
Ng 7 or nangurakot ng 7 trillion. Oo, di ba? O di kaya ay may kapatid ka na nagbulsa ng pundong 51 billion at adik ang inilagay mong mayor na kapatid mo. May sinabi bang ganon ang PBBM sa inyo para sabihin mong political attack? Ako naniniwala dito, wala talaga. Wala talagang, or hindi talaga nagsasalita ang nasa Malacanang. Kaya yun nga, dapat lang talagang, or may karapatan etong mga <laughs> loyalista na tawaging or sabihin na shame on you, VP Sara or Sara Duterte. Boba ka daw, walang laman ang utak kundi puros pang-aaway, mag-fabricate ng kasinungalingan at syempre magpaawa. Kadalasan naman ay ganun eh, di ba? Dahil nga kulang sa dunong, dadaanin sa mga pa-effect, paawa, feeling or akala mo naman talaga kayo yung matino at mabuti. Ganon ang nangyayari sa mga Duterte. Ulitin ko ha, maganda yung sinabi niya. Shame on you, bobang bangag. <laughs> Okay, mag-resign ka na, boba. Wala namang pakinabang ng bayan sa'yo. Puros ka pera, hinihingi mo, wala namang proyekto na maipakita. Ito yung mga normal na or mga ordinaryong kababayan natin. Alam ang nangyayari, katulad ng sinabi niya na 7 trillion, 51 billion naman doon sa anak at kung ano-ano pa. You see, ang taong bayan po ay nag-iisip. You see, ang taong bayan po ay, or alam po ng taong bayan kung sino yung totoong nagpapagulo ng ating bansa. Good luck.